Magandang buhay sa inyong lahat. Ang video explanation natin ngayong araw na ito ay patungkol sa tatlong libro ni Doctor Jose Rizal. Ito ay ang Noli Me Tangere, El Filibusterismo at Makamisa. Parehong isinulat ni Jose Rizal noong panahon, pero ang huling libro na isinulat niya ang Makamisa. Pero ito ay hindi pa tapos o sa English ito ay unfinished novel. Tara, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Ang Noli Me Tangere ay isang nobelang isinulat ni Jose Rizal noong isang libo walong daan at walumpu't pito at inilathala sa Berlin, Germany. Ito ay isang pumupuna sa mga sakit ng lipunan sa Pilipinas noong panahon ng kolonyalismong Espanyol. Ito ay naglalarawan ng mga katiwalian at pang-aabuso ng mga fraile at pamahalaang Espanyol at nagpapakita ng pagmamahal sa bayan at pagnanais ng pagbabago. Ang El Filibusterismo ay ang karugtong ng Noli Me Tangere na inilathala noong isang libo walong daan at siyamnapu't isa sa Great Belgium. Ito ay mas madilim at rebolusyonario kaysa sa Noli Me Tangere. Nagpapakita ng pagkabigo ni Rizal sa mga reforma at naghihikayat ng pagbabago sa pamamagitan ng rebolusyon. Ang nobela ay nagpapakita ng mga suliranin ng sistema ng edukasyon, katiwalian at kawalan ng hustisya sa lipunan. Ang Makamisa ay isang hindi tapos na nobela na isinulat din ni Jose Rizal. Natagpuan ang orihinal na manuscript nito ni Abel Ocampo noong isang libo siyam na daan at walumpu't pito. Ito ay isinulat sa pulong Tagalog at naglalaman lamang ng isang chapter. Ang nobela ay umiikot sa pagkatapos ng misa sa isang bayan at nagpapakita ng iba't ibang karakter at pangyayari sa isang komunidad. Bagaman hindi tapos ang Makamisa ay nagbibigay ng pananaw sa mga plano ni Rizal para sa kanyang mga akda at ang kanyang malalim na pag-unawa sa lipunang Pilipino. Ang tanong, ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo ay maikling kwento lang sila o hindi? Ang sagot ay hindi. Ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo ay mga nobela, hindi maikling kwento. Ang nobela ay isang mahabang akdang panitikan na binubuo ng mga kabanata. Okay, hanggang dito na lang ang ating video explanation ngayong araw na ito, ikalabing apat ng Setyembre taong dalawang libo at dalawampu't lima. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. Paalam!